What is up guys? Another day, another farming tips. So ngayong araw, magpapaligo naman tayo ng ating mga alagang manok. And nagpurga na rin pala tayo kaninang umaga. So last time, nung last na uwi natin dito sa province, nagpurga tayo ng ating mga alagang Japanese Chabo. So ngayon naman, uh, purga ulit plus paligo, tapos bacterial flushing. So tara, samahan niyo ako sa likod ng bahay. Pakita natin yung mga, mga alaga natin. So guys, uh, bale andito yung ating powder na gagamitin sa pang bacterial flushing mamaya. And ito rin yung nabili natin last time na uh, wash out. So pwede sa manok, pwede sa kambing. Minsan ginagamit nga nila to para sa kuto ng aso. Bale, ang gagamitin lang natin is isang sachet lang para dun sa ating mga alagang chabo. Kasi sila lang naman yung pupurgahin natin or napurga natin at saka papaliguan plus bacterial flushing. So kailangan yun para maging healthy sila. Bale, nagbe-breed tayo ngayon para maparami natin yung mga short legs nating mga chabo. So hindi pa nga yun yung Japan or hindi pa yun yung Thailand chabo na tinatawag nila, kasi yung mga Thailand chabo, uh, magaganda talaga yung buka ng buntot nila. So ibang kategory naman yun. Kapag sumasali sila sa show, yun yung kanilang uh, sinasali. Meron din ng mga Japanese na kategory. So sa ngayon, nakikita natin sa online yung mga breeders talaga ng mga ganung chabo, talagang nagpo-focus na sila sa mga Thai chabo. So sa atin ngayon, since nag-umpisa pa lang tayo, pwede na yung ating lumang Japanese chabo. Pagpapraktisan lang muna natin. So cute pa din naman silang tignan, hindi nga lang ganun kabuka yung kanilang buntot gaya ng mga Thailand chabo. So tara! So guys, yung ating kulungan pala ng mga binibreed natin, sinilipat natin dito sa kabilang area. So ayan. Ah, kaso nakalimlim pala yung isa, hindi natin mapapaliguan. Bale, ang paliguan na lang muna natin siguro ito, itong puti. Ayan o, ang ganda ng itsura niya. Pulang-pula na yung palong niya. Ayan siya. Tapos yung ating ayan, mga puti.
So hopefully maglabas siya ng maraming short legs. Kasi itong tatay nila long, parang long legs or medium legs yung kanyang paa. So yung mga ibang nagbe-breed, ginagawa rin naman yan. May mga lumalabas pa rin naman na short legs. So since wala pa naman tayong pambili ng Tai Chabo, yan lang muna. Nangingitlog siya oh. Paano natin papaliguan? <laughs> Ayan, unahin na lang na muna natin itong iba. Kasi kailangan mapaliguan talaga para tanggal talaga yung kuto. Tsaka luminis yung kanilang mga balahibo. Yung isang yun, possible na rin na mangitlog yan. So yung isa dito sa dulo. Tapos siya dito na lang siguro. Hindi siya makisali dun sa kabilang naglilimlim or nangingitlog. O yan, tignan yung height difference nila. Oh. Ito yung ating mga chabo na nakagala dito sa labas ng kulungan. Tapos yun yung ating uh, Rhode Island Red. Laki oh. Ito naman yung sa kabila, makikita nyo nakatumba yan. Ayusin ni Papa ko kasi medyo sira-sira na yung kanyang paa. Tsaka madumi no, kailangan malinisan talaga. Bali yung last na pinagtayo natin ng kulungan, dito natin siya nilagay. Dating kulungan ng rabbit. So nililinis ni Erpat para mas magandang tingnan. Uh, medyo magulo pa kasi. So dito, se-separate na rin yung mga bibi. Dahil yung bibi, halo-halo na rito sa mga manok. Mas maganda pag yung nakahiwalay sila. Lalagyan natin ng tubig. Mga siguro hindi natin siya masyadong pupunuin kasi nga maliliit lang naman yung mga manok natin. Saluhan na rin natin siya ng wash out para diretso na. Bubula na kagad. Yan. Yan. So ganito lang itsura niya guys, no? Hindi siya masyadong mabula. Pag bumili kayo ng wash out, unlike pag nilagay niyo siya ng malatayon, yung mas makolor yung mas, mas colorful yung magiging kulay ng tubig, mas concentrate or mas malakas siya. So ito dalawang sachet na lang nilagay natin. Pero pwedeng isa kasi yung dosage naman niya. Ilan ba yung nakalagay dito? Dito naman sa likod ng pakete, makikita niyo kung ano yung dosage ng gamot. So pwede rin kahit isa lang, pero ako ginawa ko ng dalawa kasi may sobra pa naman tayong isang sachet. So let's start. So unahin natin paliliguan itong isa nating hen. Ang itsura nyo. Ayan. Lulubog lang natin. So same process, ulit-ulitin lang natin gaya ng iba. Uh, nakakatulong to para malaglag yung mga kuto nila. So kasabay nung pagpurga natin, at least matulungan man lang natin silang mawalan ng parasite sa katawan. So yung mga nabibreed naman ng ibang manok, lalo sa mga Texas, ganito rin yung ginagawa. Marami kasing kuto yan sa bandang pakpak, bandang buntot. Kaya importante importante yung papaliguan natin sila.
Madali lang paliguan ng chabo kasi ang liit niya, oh. Hindi siya gaya ng mga Texas na malaki. Minsan pumapalag pa nga yun pag pinapaliguan. Sa ulo, haplos-haplos. Kailangan ma-attach yung tubig dun sa mismong balat niya para sure. Ayan na nga guys, no. Natapos na tayong magpaligo ng ating mga chabo. So ito yung itsura nila sa ngayon. Mga basang sisiw. <laughs> Ayan sila. Oh. Ito yung mga puti natin. Kasi ito yung pula, gumiginaw na. Kaya after nyo magpaligo dapat ng inyong mga alagang manok, dapat binibilad nyo kaagad kasi main, maganda yung sikat ng araw para mabilis matuyo yung kanilang mga balahibo. So mamaya babalikan natin sila. Tapos tingnan natin kung ano itsura nila. Ginaw na ginaw. Oh. At yan guys, habang naghihintay tayo, pakita natin yung update dito sa ating mga bibi. Tapos yung itlog, kung ilan na nga ba yung itlog ng ating mga Japanese chabo. So pakita natin. At ayan, nilipat natin yung kulungan nila kasi masyadong mainit dun sa labas. So ayan sila, nakabilad pa rin. Yung kulungan nila nandun sa tabi ng Azolla Pond. Ayan, dito natin siya nilipat. Tapos naglagay tayo ng harang na tarapal para may privacy yung kanyang itlogan. So tignan natin. Silipin natin kung ilan na ba yung itlog. Ayun, meron ng tatlo. Ayan guys, kung makikita nyo, tatlo yung itlog ng ating bantam.
Ayan. Tatlo. So, expect natin na dadami pa yan once na makumpleto natin yung vitamins nila. Kailangan talaga is kondisyon yung ating mga i-breed para mas maganda yung kanilang egg production. So, yung binibigay natin, laying mass, tapos may kasama siyang conditioner. And meron din siyang Integra two. So, yun yung binibigay natin sa ngayon. At ito naman yung ating mga bibe. Yan na nga, yung kanilang kulungan, ito yung lumang kulungan ng Peking ducks. Kasi di ba nag-dispose tayo ng Peking ducks, sila na lang ninatira. Eh, medyo magulo pa. Yung gagawin airpot, doon nga, extend ulit yung kulungan doon. Tapos gumawa na siyang pinto doon sa bandang unahan. So ito yung magiging kulungan ng ating mga bibe. Hanggang doon sa likod para nakakagala sila doon. Tapos maglalagay daw sa airpot ng malaking liguan. Kasi nga yung mga bibe, mahilig silang maligo talaga, parang Peking ducks din. So ayan, yung mga itsura nila. Mga ano to, mga hen. Ito barako. Ayan, puro babae mga tinira. Halos karamihan ng may itim, kinakatay namin. So tinitira namin yung puti. Ewan ko, mas gusto ng airpot to, mas malinis daw yung karne tignan. Pero same lang din naman ang lasa. So ayan sila oh. Dito may barako din, ang lalaki na. Itong mga to, dumalaga tong mga to. Dito sa kabila, yung mga naunang breeders natin. Ayan sila. Uh, mas maliliit yung babae compare sa lalaki. Pero pag nagbe-breed naman kasi kayo nito, madali lang siyang i-breed kasi masipag naman silang mangitlog. At saka hindi mo na kailangan ng incubator kusa silang naglilimlim. Ayan sila. Pa yung mga kulungan nila. O mga manok natin, mga crossbreed. Tapos dito may bantam. Ayan, mga bibe. May tatlo namang natira. Kasi yung iba naapakan daw. Ito may apat dito. Itong mga kulungan natin is kulungan lang din ng rabbit dati. Meron ding nakawala oh, mga bibe. So ayan, yung mga update sa kanila. Hopefully maparami naman natin tong chabo. Ayan na, dyan tayo magpo-focus niyan. Sa kambing, kanina pala nakapagbenta tayo, nabenta na natin yung ating bulugan. So yung bulugan natin na yun is four months old. May lahi. Talagang mataas na yung lahi niya. Kaya okay na rin, at least na ibenta na natin. Dahil nga bulog, hindi niya pwede ring ma-stud yung mga kapatid niya. So yan, nag-ihaw tayo ng ating pananghalian. pananghalian.
So guys, after three hours, ito yung itsura nila. Oh. Ito yung mga balahibo nila. Ayan, ang ganda ng isang inahin natin. Oh. Ayan. Tapos yung isa pa ay nangingitlog ito. Tsaka yung dumalaga natin. Naglagay na rin pala tayo guys ng ito, yung uh, Premoxil. So, bacterial flushing. Para, ano, para maging malusog na sila. Ganda oh. Itlog, tatlo. Sa kabila, wala pa. Ito pa yung iba nating mga alaga guys. Sa ngayon, konti pa lang talaga yung may papakita natin kasi wala pa tayo yung mga quality talaga na bantam. Next time, pag talagang nagkaroon na tayo ng pambili, may budget tayo, kukuha tayo ng magandang klase. So, unti-unti lang gagawin natin. Sa taas, tingnan natin. Ayan. Isang pares natin, ng bantam. Ayan. Kinukondisyon natin para maging ready na sila sa breeding. Ito medyo naglulugon pa kasi. Yung inahin natin, kakatapos lang din mangitlog last time. So sayang yung sisiw niya. Tinamaan ng bulutong. Ngayon, gagawin natin, kondisyon tapos i-breed na natin. Ito may Premoxil din to. Natin bantam, nakawala. Tapos yung kondisyon natin na medyo matamlay. Ito kasi nung nakaraan pa natin napansin matamlay siya. So nagbigay tayo ng pamurga sa kanyang um- kaninang umaga. Tapos ito ngayon Premoxil din. So pare-parehas sila. Uh, medyo mahina siyang kumain. Unlike kasi dito sa mga iba nating breeders, talagang malakas kumain. Yan. Iba nating mga bantam na nakawala, mga chabo. Ito maganda rin to eh. Oh. Pero ang kukunin natin yan yung dapa talaga, yung halos wala nang makitang paa sa ano, sa tindig niya. So may mga bantam na ganun, yung mga chabo. Lalong lalo yung Thailand, meron kasi doon yung nabanggit nga natin kanina, yung kategory na yun, sobrang ganda, para siyang pabo. So bumubuka talaga yung buntot niya. Maiksi yung katawan, tapos yung dibdib sumasayad din sa lupa. So ang gandang pagmasdan. Sa ngayon, tiyaga-tiyaga na lang muna tayo.
Eh. So yun lang muna ang ating video for today guys. Next time, uh, update ko kayo dito sa ating farm and mga alaga natin. Papakita natin yung update din dito sa ating bantam. Pag naglimlim na ito, tapos mapisa, titignan natin kung mag uh, puproduce siya ng short legs. So hiwalay rin natin to. Plus yung uh, makikita natin yan na bibilhin natin na Thailand Chabo. So hindi pa ngayon kasi medyo pricey talaga. Uh, actually may pambili ako pero hindi ko pa kayang bumili <laughs> ng ganun. Sobrang mahal. Kapresyo siya ng isang Anglo-Nubian na kambing. So ganun yung presyo niya para ma-idea kayo. Isang inahin na Anglo-Nubian, isang pares nun. So yun ang katumbas. So dyan lang muna natin tatapusin ang video for today. Thank you very much guys and see you next vlog. Bye bye!